Kung bibigyan po ako ng opportunity, why not? My goodness, I would love to be part of Batang Quiapo. Pero wala naman pong offer. Wala pong, ah, wala pong inaalok sa akin na maging parte po ng Batang Quiapo. Ah, so ngayon, wala naman pong kahit anong offer na maging parte po ng kahit anong ah, proyekto. So hindi po. Pero kung yayayain po ako, kung aalokin po ako, magiging open po ako dun.
O kasi nasa ano ka naman triple A, so pwede na, di ba?
Bakit naman po hindi?
So, eh, kasi kanina na pag-usapan, okay na kung sasagutin mo o hindi ah, napag-usapan yung moving on.
Yes. Ah, ah, okay.
Kasi hindi ba't binabanggit yung pangalan ni Ma'am Celeste, parang yun yung tinutukoy niya.
<laughs>
So, masasabi mo bang talagang naka-move on ka na kasi sabi mo, masaya ka na, may peace ka na, naka-move on ka na ba doon? Alam mo na.
Yes, oo naman po. Definitely po. Nabanggit ko po kanina, no, parang ah, nahanap ko na po yung aking peace. Talagang ah, nasara ko na po yung chapter na yun ng aking buhay. Eh, lagpas-lagpas pa po kumbaga sa, sa move, sa pag-move on, yung ganon. So, ah, masayang masaya po. Definitely masaya po kung nasaan ako ngayon sa buhay ko po. I'm happy where I am. Pati na rin po sa yung kung sino po ako today. Um, and of course, looking back, parang in a way, thankful po ako dun sa mga pangyayari in a way. Ah, nangyari naman po ang lahat ng yon for a reason. So, um, definitely moved on. Sobrang happy po ah, kung nasaan ako ngayon at kung sino po ako today. So, yes, definitely po. Moved on na po at close na po yung chapter na yon. Marami na pong mga nangyari po after.
Kasi di ba ibang mga babae, nakaka-move on lang pagka may bago nang nagpapasaya.
Oh my gosh! Ang pangit naman po, no?
Pero ikaw mukhang wala ka namang bagong love life, di ba?
Parang hindi naman po kailangan. Tsaka parang ang... Ay, hindi naman po sa hindi maganda, pero parang hindi naman po kailangan na yung ganun na, sa ganung paraan or ganung way ah, na makapag-move on, no? Yung parang ah, papalitan or what. Kasi hindi ka talaga tunay na makakapag-move on kung ganun lang, kung papalitan nyo lang po or i-replace nyo lang po. So, hindi po kayo makakapag-heal talaga kung ganun lang po, di ba? So, maya't maya nandyan lang din po yung inyong mga pain or yung hindi po kayo makakapag-heal. Um, kailangan on yung sarili nyo po, on your own. And like I s- always say, hindi po kailangan. Talagang sarili nyo lang yung, yung kailangan nyo. At the end of the day, sarili nyo lang din po yung sasalo sa sarili ninyo, makakasama ninyo, parang ganon. So, hindi po kailangan yon. Hindi po siya requirement para maging masaya ka po.
Correct. Pero may mga nagpapapansin na ba sa'yo?
<laughs> Ma- Nagpaparamdam.
O nagpaparamdam meron na.
Meron, yes, meron po.
Okay.
Nagpapapansin, nagpaparamdam, meron din po kahit papano.
Ah. Taga-showbiz o may none?
Parang hindi po sila mga showbiz. So, wala po, wala pong taga-showbiz po.
Thank you, Carla.
Salamat din po.
Yes. O kaya mahal na mahal.